Eyo, what it up? Magandang umaga, hapon, gabi, kung saan ka man ngayon sa Earth. <laughs> Intro, intro ba? <laughs> Yo, what it up? Dito kami ngayon sa Roxas City, sa Capiz. Pupunta kami ng Baybay. Mag ikot-ikot. Yun, so kakarating lang namin kahapon. Sama kayo sa ano namin, sa gala. Travel, travel. You know what? Just travel, travel, you know. Driver ko. Hi ka muna, driver. <laughs> Hi, te. Yan, si ate Dave, mga pinsan, mga pinsan. Travel goals, kumbaga. Umuwi kami ng probinsya eh. Dito, sa Capiz, Roxas, Pontevedra, yon. So, tara. Whoop! Wow! Grabe akong driver oh. Tapang. Idol talaga.
Yan talaga, pag di ka matapang, wala.
Oo. Iaanuhan ka lang nila, no?
Pag di ka matapang,
Sige ko, ano mo nga sabihin mo nga sa vlog ko, eh, mga quotes natin ko, eh. Saging ba, saging?
Time is gold.
Yes! Ano pa, no pa kay?
What you say is what you say.
Yun!
What?
<laughs> Yun, dito na kami sa Baybay, sa People's Park. Maghanap lang kami ng parking, tapos maglalakad-lakad kami dito. Maggagala-gala. Wala nang ulan, no? Yun, wala nang ulan. Medyo okay na yung araw, so pwede na tayo maglakad-lakad dito. So, ayun. Makapag-parking na. Goods na yan, goods. Hindi pa ganito dati. Ayun oh. Yun guys, we are here at the People's Park. Ganda oh. Okay. Yan, may mga palaruan. Yun, oh. Ganda. Ayan oh. Isla. Ano te? Ayun oh, may mga naliligo. Ligo tayo. Ayun oh, naliligo. So ayun, tapos na kami mag picture picture dito sa People's Park. So siguro Alis na kami.
bukas, di ba?
Yung sobrang bait talaga na
Hindi naman yung sobrang bait. Yung medyo ano-ano din naman.
oh, 'di ba? Yung may konting may pagka-explicit din yung ano, 'di ba? Tao naman eh, darating din naman 'yan. Yung binibidyo mo sa akin, Rick, traitor ka talaga.
<laughs> Tapos hindi, magkwento ka lang tungkol.
Ayaw ko ah. Tapos ang dami makakita.
Hindi, sige na, yung tungkol sa...
Ayaw ko ah, wag na. Nung pumunta tayo ng ano, nung na-stranded tayo. Yan. Ano tayo? Jollibee, kain tayo. Oo. Sumunod ako. Nung nandun ako sa Jollibee, tagal, wala. Tagal akong inantay, saan ka, Rick? Tinatawagan ko, di nasagot. Out of, ano, parang out of coverage ata.
Tapos
Ng Jollibee yan.
<laughs> saan pumunta ba?
Doon pala sa karinderya to.
So, ayun guys, ngayon naman pupunta kami ng Alcatraz, Ruins of Alcatraz. Yun, tara.
Ah, kaya pala, no. Kaya pala, ano, grabe yung tubig doon. Abot doon sa may restaurant.
Hindi, high tide kasi ngayon. Yun, so akyat kami kasi hindi daw pwedeng dumaan dun banda sa may ibaba. So, gagawin namin, akyat kami dun papunta sa taas. So, tara. Ito yung, ano nga to? Ruins of Alcatraz dito sa Roxas City. Ano, kaya pa? Kaya pa? Ang daming bata.
Tara daw, malas naman na balan niya. Tanungin mo sila, interview mo.
Interview natin.
Hindi, totoo naman. Ano yun, kaya sumasama sila para, ano eh, para tanungin sila eh. Tapos bigyan mo sila ng, ano, 30, 50.
You know? Wow! Oh.
Ano yan dati dito?
Resort na wala natapos.
Dati itong resort.
Ay, resort na hindi natapos?
Uy na tuloy.
Kasi nasira na mag-branch ako niya nanda.
Ay, Yolanda. Hmm. Ako'y, kulula. <laughs> Mapatay na ako. Uy! So, ayun. Nalula kami pagtingin namin. Woo! Katakot ba oh? Taas oh. Yun oh. Yun. Taas, grabe ba? Tara, baba tayo.
Ayan, sir, oh. Daan.
Oo. Titingin kami sa baba.
Overnight? Overnight ka?
Ayan. So tara, guys, samahan nyo kami at bababa kami dito sa Ruins of Alcatraz. Tara guys. So, ano ba sasabihin ko? <laughs> Tara.
Sumakay ako sa ano, drive ko sa may C5, ang bilis. Grabe, kayang yan niya. Yung kabayo C5.
Oo nga. Yung nga, bilib na ako sa ano, sa batang self ko ba? <laughs> Sa batang self.
Wow. So, dito kami ngayon sa Panay. Panay Church. Yan. You know? Ayan siya, yan. Yan. Picture-picture sila. Yan. Ito.
Tingin ka sa akin.
So, picture-picture muna kami.
Back shot.
Yun. Game. What up? Tapos na kami dito sa Panay Church. Next naman namin ay Batchoy. Tara, kain tayo Batchoy. Toto, batchoy yan. Ang batchoy sa masa.
Sabihan mo na siya. Ano na stranded kasi kami, umawa ka na. <laughs> Kaya dyan ito na kaya baka sabihin mo, hindi din yan.
Yun oh, lagyan natin. Yan, lagyan natin ng ito.
Pero mo si Ate Debbie kung anong gagawin niya, no?
Lagyan mo din ito, te, oh.
Anong klase vlogger?
Oh, yan, te. Lagyan mo yan. Tapos lalagyan ko din toyo. Yan. Yan. Yan, kain lang, te. Koy, ikaw, Koy. <laughs> Batchoy. Yan, batchoy.
Pupunta kaming Agtalin. Ayan na, malapit na kami sa Agtalin. So, yun. Ano? Ano? Wow. Yun, no? So, guys, nandito na kami sa Agtalin.
Pero sa anong harap, meron pa doon?
Ayan. So, ikot-ikot muna tayo sa lugar.
Wala, ito na. Eh, pwede naman kayo mag-ikot-ikot eh.
Ayun.
Makalito lang.
Pwede, punta tayo doon, oh.
Tara. Picture, picture daw kami. Picture, picture. Nandito kami ngayon sa Divine Mercy sa Roxas City. Kakagaling lang namin kanina doon sa Agtalin. Dito na kami dumiretso. Ito yung mga kasama ko. Yan, yan, yan. Yan. Cute! Yun, oh. Ano yan? Yan.
Hindi mo cellphone.
Ito. Magsiswimming tayo, swimming. Yun. Tara na, bilisan nyo na. Ito yung ano namin, Master. Sino po?
Ang ng master.
Master Goten. Yung maglalabas ng Dragon Ball mamaya. Alis na kami. Yun, dito lang sa ano, Pontevedra. Capiz. Ano, lugar oh. Yun, dito kami. Ayan. Dito kami nakatira. Yan. Sa bahay nila, Kois. Kuya, santol kayo. Uy, santol. Yun oh. Magano tayo, magmo-montage tayo, montage.
You know, so nandito na kami sa Villa Consorcia. So ayun. Ikot ko muna kayo dito, gala-gala tayo. Nabutan ko pa si Uncle. Si Uncle Tutong. Ayan oh. <laughs> Nagkaabutan pa. <laughs> Ay te.
Ano ba yung vlog? Pangalan ko sa'yo vlog?
Stokwa Diaries.
Ang galing mag-vlog niya.
Thank you. Thank you.
<laughs>
Papakadong. Diba?
Hello Lola.
Ama, mag-hi ka ma.
<laughs> Bye te.
Oh, bye-bye muna.
Te Melba. Bye.
Punta ko na kami kasanayan.
Ay, sige, bye-bye te.
Balik kami bukas.
Yun. So, nahiya tuloy ako.
Babalik din kami.
<laughs> So ayun, binigyan tayo nila ante ng Indian Mango. Yun yung mga CEO dito, ay, mga may-ari. Yun, sila ante. Yun yung may-ari dito sa Consortia. Yun, so dalhin muna natin doon para makain. Daming mangga kasi oh, ayun. Mga mangga. Yan. Ayan. Mangga. Ayun oh. Dami. Punta tayo sa pool at maligo tayo doon. Poolside. Tara, tara. Diwata! <laughs>
Ang puso ito aking piling, mahal ko
Ano eh?
at
Kumain na ng alak. Today I don't feel like doing anything. You know? And so, ligo-ligo muna tayo. Mag-shower muna tayo para goods. I'm ready to fight. <laughs> Dumugog. Ka. Mabasa yun.
Uy, guya.
Hi guys, so ayun, we are here at vlog natin, no?
Palayo ka kuya.
Yun, so we are here at the Villaconsorcia Resort here in Pontevedra, Capiz, Malagit. Yun. Uy, dito ka kasi. Gitnang gitna dapat. Yun, kasama ko ang aking pinsan, ang cute kong pinsan na mukhang tomboy.
Amo na ako ni siya sa to. Sing dito. Di ba lubong sa tapaka ko sa? Oh, you know, for the vlog. For the vlog.
<laughs> Papatayin mo ako, eh, no? For the vlog, for the vlog mo, no?
Uy, ano daw? Palibutan ta.
Ah, palibot-libot, ako tubig.
Ini. Palibutan ta tubig. Nabla! Sunod nabla. I, ano, pakadwa muna yung mga to. Sige. Suabe.
Wala na, nauto na tayo. Isang beses na tayo nauto, papayag ka pa sa ano, pangalawa.
Hindi, for the vlog.
For the vlog.
Gago nga, bukid ako daw.
Walang thrill. <laughs> Slide, walang thrill.
Pero pag mababaw naman yung saya mo, okay na yan. Gani.
<laughs>
Una, eh, bala sa ulo, una, bala ulo, slide.
Baw. Ba't inaano niyo ako?
Tumibang ka na yan. Ano nagitong mo na yan?